Kampiyon ang MAYDOLONG. Noong Sabado, tinapos na ng TEAM MAYDOLONG ang E B A KAUGOP Cup Best of three Championship Series laban sa Team Borongan. Nung manalo ito sa Game two na ginanap sa Borongan mismo. Ang final score, seventy-four sixty-one. Dahil dito, naiuwi ng Team MAYDOLONG ang first prize na one million na binigay in cash salamat sa NICKEL ASIA CORPORATION at HINATUAN MINING CORPORATION na sponsors ng liga. Dagdag pa dyan ang one hundred thousand prizes as semi-finalists. Ang M V P ng final series ay ang player ng MAYDOLONG, si Alvin Apura. Mainit ang laban ng dalawang kupunan sa unang tatlong quarters, tulad din ng Game one na ginanap sa MAYDOLONG noong December ten. At tulad din sa Game one, nakausbong lang ang TEAM MAYDOLONG sa last quarter kung saan lumaki ang lamang nito at kahit anong bato ng bola ang gawin ng host team Borongan ay di talaga pumapasok ang mga tira nito. Kapansin-pansin sa fourth quarter, natahimik ang mga taga-Borongan na sumali para sumuporta sa kabilang kupunan, habang hindi matigil ang pagbubunyi ng mga fans ng TEAM MAYDOLONG na sakay ng dalawang malaking pickup upang bumiyahe papunta sa Borongan para lang magbigay ng emosyonal at physical na support sa kabilang kupunan sa crucial na Game two. Kung sakasakaling masusungkit ng Borongan ng Game two nung Sabado, may do or die Game three dapat na magaganap agad-agad sa linggo sa MAYDOLONG Court. Pero hindi na nagpabaya ang MAYDOLONG at tinapos na nila ang serye sa Game two. Si Eastern Samar Board Member R B Evardone ang nag-abot ng three hundred thousand second place cash prize sa Team Borongan at ng one million sa Team MAYDOLONG. Ako naman ang nagbigay ng mga awards sa Mythical five, sina Alvin Apura, John Denver Ladera, Ian Oliver, James Paulo Copada, at Clyde Arwin Lira. At sa Finals M V P, si Alvin Apura. Ito ang highlights ng finals ng Eastern Samar Basketball Association KAUGOP Cup twenty twenty-three na sponsored ng NICKEL ASIA CORPORATION at HINATUAN MINING CORPORATION.
I got no feeling, I've been dealing with all my demons. I like to feed them, they be cheating, they be screaming. I can hear 'em in my mind, they just wanna find any fight, any reason.
Fourteen seconds to shoot.
I'm addicted to the thought. I ain't never letting go. Even when it hurts. This is my curse. There ain't no mercy, have to be thirsty, have to be working to deserve it. Adrenaline surging, ain't no serving. I'm the king, bring me everything that I've ever wanted, that I need. I believe I could be anything, watch me. Give me a second to blow, give me a second to grow. Be at the top of the show, be at the top like a pro. I flip the switch, different modes, no pain, laughing, no joke, cause I attack what I want.
Be the last one standing. Two hands in the air, I'm a champion. You'll be looking up at me when it's over.
Running score, fifty-three, forty-one.
I live for the battle, I'm a soldier. Yeah, I'm a fighter like Rocky. Put you flat on your back like Ali. Yeah, I'm the greatest, I'm stronger. Paid my dues, can't lose, I'ma own ya. Yeah, I've been working my whole life, and now it's do or die. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this.
Yeah, I was born to win. I am the champion. When they write my story, gonna say that I did it for the glory. Don't think that I did it for the fame, yeah. I did it for the love of the game, yeah. And this is my chance I'm taking. All the records I'm breaking. All you people watching on T V, go ahead and put your bets on me. Hey, I've been waiting my whole life to see my name in lights. I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion.
Born champion. The C is for the courage I possess through the drama. H is for the hurt, but it's all for the honor. A is for my attitude, working through the patience. Money comes and goes, so the M is for motivation. Gotta stay consistent, the P is to persevere. The I is for integrity, innovative career. The O is optimistic, open and never shut. And the N is necessary, cause I'm never giving up. See, they ask me how I did it, I just did it from the heart. Crushing the competition, been doing it from the start. They say that every champion is all about his principles.
Ayun, Coach, um, eto na, nasungkit nyo na. Kayo ang kauna-unahang champion sa E B A KAUGOP Cup twenty twenty-three. Coach, um, unang-unang tanong ko, um, ano yung naging susi? Bakit nyo nasungkit? Ba't hindi na, ba't hindi na nagkaroon ng Game three?
Um, sa tingin ko, um, although nahirapan kami mag-adjust, pero nasunod pa rin namin yung game plan namin. Tsaka kahit na nakakadikit yung Borongan, na-maintain pa rin namin yung composure namin. So uh, sa tingin ko yun yung naging, naging susi para manalo kami sa close out na to, sa close out na game.
Oh, grabe, Coach, kahit kahit tsaka grabe yung crowd at suporta ng mga taga MAYDOLONG. Kahit home court ko ng Borongan, nakita mo mas maingay pa sa MAYDOLONG. Um, ayun Coach, um, ang huli ko na lang tanong, um, sa susunod na season, Coach, makikita pa ba namin kayo ulit?
Uh, personally ako, hindi ako sigurado kasi ano, um, sa totoo lang, um, hindi talaga ako one hundred percent na humawak sa team na to. Parang uh, may nag-offer lang sa akin, yung isang coach namin, si coach, playing coach, sa- sabi sa akin kung pwede ako humawak sa kanila. Si, uh, parang napilitan na rin ako, pero parang naging blessing na din. Um, titingnan namin kung parang mag-uusap-usap kami kung babalik siya as coach or uh, mariretain ako. Pero all in all, uh, as long as naging successful, so okay na kahit ano.
Eto na, Coach, um, panghuli ko ng tanong na lang, sa Coach. Sino na lang po yung mga gusto niyong pasalamatan at gusto niyong batiin?
Um, salamat sa lahat ng mga taga MAYDOLONG na pumunta dito, tsaka sa family ko at, at sa lahat ng sumuporta sa sa liga na to. Thank you sa inyong lahat.
Ayun, Coach. Maraming maraming salamat, Coach. Ang E B A KAUGOP Cup Champion twenty twenty-three ang nakatanggap ng one million. Coach, congratulations po. Um, enjoy nyo tong pagkapanalo nyo.
About his principles,
Thank you, Coach.
I am invincible, unbreakable, unstoppable, unshakable. They knock me down, I get up again. I am the champion. You don't know my name, you can't hurt me now. I can't feel the pain. I was made for this, yeah, I was born to win. I am the champion.
I'm a champion. Yeah. Surpassed all rivals. It's all about who wants it the most. Ah. Fight for what we believe in.